Hello guys! Isi-share ko lang po sa inyo kung ano ang dahilan ko personally kung bakit po ako kumuha ng 3in1 Kaiser. Ayan po, yung meron siyang health, life, and investment na rin. So eto po, ang iba hindi sila naniniwala about sa health insurance. Pero guys, dito sa labas ng bansa, kung saan ako dito, ang mga tao dito is na importante talaga yung merong health insurance. Kahit na meron ng insurance from the government, kumukuha pa rin ang mga tao dito ng kanilang private insurance. Kasi nga po, pagdating ng panahon ng sakuna sa buhay, meron silang makukuha at magagamit pagdating ng kanilang pangangailangan. So, ganun din ang concept na natutunan ko na kahit na wala ako sa Pilipinas, darating ang araw, uuwi at uuwi ako sa Pilipinas. At least, tapos ko nang bayaran ang aking 3in1 na Kaiser. 'Di ba, panatag na ang aking loob na kahit papaano meron akong something na magagamit when it comes into emergency. O di po ba? Syempre, iba na rin yung investments mo kung meron ka, pero iba na rin po yung health insurance kasi yung health insurance magagamit mo yan instantly pag kinakailangan mo. Pag yung investments mo guys, hahanap ka pa ng paraan kung paano mo ma-liquidate ang iyong investments. If ever, liquid man yung investments mo o hard assets. So yan ang dahilan kung bakit kumuha po ako ng Kaiser 3in1. At least, baka isang araw makakauwi na rin ako, di ba? Kahit na bakasyon rin lang naman guys. Eh di ba? Eh di panatag ang loob ko kahit saan ako mapunta, meron akong dala-dala na Kaiser card. If ever kailangan ko yun, at least magagamit ko anytime. Hindi na yung sasabihin ko na, naku, wala akong pera kasi syempre kukuha ka pa ng pera mo sa bangko mo kung meron ka. O di kaya sasabihin mo na, ay naku, magbebenta muna ako ng aking investments kasi kailangan kong ibayad sa aking consultation o di kaya sa aking hospitalization, di po ba? Nakaka-stress po yun kasi dito na-learn ko dito sa ibang bansa na kung saan nandirito ako ngayon, yung mga tao dito guys, pagdating sa sakit nila, hindi na sila nag-iisip na sino ba ang hihiraman ko ng perang pang-financial para pambayad ng aking hospitalization. Sino ba ang hihiraman ko ng pangpakonsulta ko? Kasi guys, kahit na mahirap or mayaman dito, talagang pinoprovide talaga nila, essential talaga sa kanila na magkaroon ng health insurance from the government at health insurance from the work. Yan ang short term. O di kaya kumukuha talaga guys ng personal health insurance kasi napaka-importante. Kasi pag nagkasakit, super duper mahal ang pagbayad ng mga ng mga medical expenses. So, mas maganda pa na syempre, hindi mo naman alam kung kailan darating yun. Ngayon, nagbabayad, nagbabayad ka. Pero one day, magkaroon ka ng sakit na hindi mo inaasahan, yun na yun ang masasabi mo, ay salamat at meron akong health insurance. Kasi talagang yan makakasave sa oras na iyong pangangailangan. So, yan lang guys ang masishare ko sa inyo about sa aking Kaiser Health Life Investment na 3-in-1. So, yan guys ang rason kung bakit ako kumuha habang ako ay nasa labas pa ng bansa. Hindi ko na siya aantayin na ako'y uuwi pa ng Pilipinas para mapapakinabangan ko siya. Mas mapapakinabangan ko siya sa the time na hindi na ako productive, na hindi na ako nagtatrabaho guys. Kasi the time na hindi na ako productive, wala na akong pera pambayad ng aking insurance. Or the time na meron man akong pera pero mahal na kasi nga tumatanda na ako. Pag tumanda ka na guys, syempre mas mahal na ang insurances na kukunin mo, di ba? Habang bata pa, kailangan ay kumuha na tayo ng ating insurances para naman po ito sa ating future. So ayan guys, sana nakabigay sa inyo ng idea kung bakit kinakailangan kumuha tayo ng ating insurances. Ano tawag nito, mayaman man tayo or mahirap, kailangan talaga natin to guys kasi human lang tayo at tayo'y nagkakasakit. So, hanggang sa muli po.